Ah, hello po. Hello po, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po, mga kababayan, mga minamahal. Good morning po. Ah, ngayon po ay Asiti ng July, July seven, two thousand twenty-four. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay uh, ten to eight, alas siyete singkwenta ng umaga, uh, Sunday. At nais ko pong mag-vlog patungkol dito sa napanood ko kahapon ito eh, yung mga disaster at natural calamities sa China. Nabigla din ako eh, kasi halos hindi naman ako nakikinig ng mga vlogger sa, sa ibang bansa, yung mga kwan po eh, mga foreign. Nabigla din ako sa sa lakas ng bagyo, ah, yung mga yung baha, at saka may mga sinkhole pa, yung bumubuka yung yung mga kalsada. Ayan po ang bibigyan ko ng comment ngayon. Grabe po. Ah, pero may tumalakay na po dito sa atin, uh, dyan sa Pilipinas. Uh, kaya lang iba-iba ang <laughs> opinion nila. Yung iba nga eh, nag-aaway na eh. <laughs> Opo, kaya nais kong magbigay po ng kaunting opinion. Opinion lang naman. At hindi ko naman ini-impose o hindi ko naman kayo pipilitin na maniwala. Basta ano lang, ano lang ang aking sa ngayon, ano, ano ngayon ang aking paniniwala, kasi nagbabago rin po kasi ang paniniwala ng tao eh. O ano ang masasabi ko patungkol dyan, dyan sa mga baha at mga sinkhole sa, <laughs> sa China. Opo. At siguro baka iugnay ko na rin yung, yung pananakop nila dyan sa West Philippine Sea kung mayroong oras. Opo. Ah, pero bago ang lahat po ay nais ko munang pasalamatan itong batch number one na mga uh, kuwan natin, yung mga supporters natin. Ito po sila, ano. Uh, salamat po sa inyong lahat, ano. Ito po sila. Uh, Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacolod, Pampanga, Liblager, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Pernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Scrapler ng Germany. Salamat po. Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao, Occidental Mindoro, Maribel Baligat Colio, Querty Q, Jonah M. Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Yasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Lowin Chigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lenny Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, C J Torrio, uh, Merchol Torrentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Bus Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, Betty Velasco, William Ilay, John D. Cinco, Victorino Repran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Domos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, Yoser P O, Cyril Andres, Hermihenil Dugarte, Ruben Delpin, Mama Gina, uh, Lance Sumintak, Leonardo Asibis, at saka si Jose Tusi. Salamat po sa inyong lahat. Uh, at ito naman po ang mga vloggers na aking nire-recommenda ko po sa inyo na ating suportahan at panoorin.
Ito po sila, ano? Si Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Isguera, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, uh, Dipina Apostol, C J Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Dangerous Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro at saka si Kawaldi Carbonel. Ugaliin po natin na makinig po sa kanila at marami po tayong matututunan. Nakikita ko po na totoo yung sinasabi nila at para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo po ay, ay tuloy-tuloy na sa ating uh, pagtalakay. Ay kasi po nung isang araw napanood ko si <laughs> si Epifanio Labrador, kinukontra niya yung mga ibang vloggers na na mali daw yung iisipin na ganito ganito o parusa o uh, parang uh, sinisingil na sila ng ng kalikasan, ganon. Ay ayaw yun ni Epifanio Labrador. Kaya noon nag-iisip na ako na sagutan. Opo. At ito po ang, ang makikita po natin sa, sa Biblia. Although na tama yung sinasabi ni, ni Epifanio Labrador na huwag tayong maging judgmental, huwag natin silang husgahan, pero ang opinion ko po, opinion lang naman, ano, ay doon din pupunta eh. Opo, <laughs> doon din pupunta kung naniniwala po tayo na Diyos po ang pinakamakapangyarihan sa lahat, na kontrolado niya ang lahat. Doon din pupunta po eh. Opo. Uh, tama naman na iwasan natin na na magkonklusyon ng ganon na yung disaster ay parang pinapadala ng Diyos o uh, punishment sa kanila. Ay ngayon ang sinisisi nila ay yung kalikasan. Ay sino nga ang gumawa ng kalikasan eh? Ayan po.
Sino po ang nagtatag ng mga palatuntunan na yan? O, o yung kalikasan na yan, bakit naandyan yan? Yun po ang parang iniitsapwera natin ang Diyos dahil tinatawag na lang natin na kalikasan o uh, yung tadhana. Kung minsan tadhana po ang <laughs> tawag, hindi ba? Umiiwas lang po yung mga writer na sambitin ang Panginoon o ang Diyos. Pero ganun din ang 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 suma total. Opo, at yan po ang ipapaliwanag ko ngayon. At muli, hindi ko po kayo na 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 ini, uh, ayaw kong i-impose ito. Bahala kayo kung ano ang faith nyo, kung ano ang paniniwala nyo, okay lang. Pero suriin nyo, baka pwede, hindi ba? Uh, napakarami po na verse sa Biblia na itong mga natural calamity o yung mga disaster na yan ay wrath of God po yan. Opo. Pero hindi ko na ta- itatalakay dito uh, yung mga ganun. Eh, dito specific na pangyayari. Opo. Ito po ano, sa Deuteronomy thirty-one, uh, verse sixteen hanggang eighteen po. Babasahin ko na lang po ano, na kung saan ito ay binibigyan babala ng Panginoon uh, si Moses. Opo, binibigyan na sila ng babala. Babasahin ko lang po ano, pero kasama na dito si, si Joshua. Opo. sixteen po, verse sixteen. And the Lord said to Moses, ayan po ano, uh, you will soon rest with your fathers, and these people will rise up and prostitutes, prostitute themselves with the foreign gods in the land they are entering. Ang sinabi po kay, kay Moses ay mamamatay ka na, Moses. Oh, ah, you will rest ay with your fathers. Ayun. Ah, babalik ka na sa lupa, ang ibig sabihin, o yun nga, mamamatay ka. And these people will rise and prostitute themselves with the foreign gods of the land they are entering. Makaka-enter sila doon sa, sa lupang pangako, pero nga mapupulyot sila o mapuprostitute sila doon sa mga madadatnan nila na mga, mga tao doon o mga na kung saan sila ay naniniwala sa ibang Diyos. Ayan po, o iba ang Diyos ng mga tao doon. Sila ay ma-prostitute o mapupulyuts. Ayan po ang sinabi ng Panginoon. They will for- forsake me and break the covenant. May covenant kasi sila eh. Uh, God is a God of covenant po kasi eh. They will forsake me and break the covenant I have made with them. Ayan po, hindi ba? Uh, on that day, on that day, ang sabi po ng Panginoon, my anger will burn against them, and I will abandon them and hide my face from them, so that they will be consumed, and many troubles and afflictions will befall them. On that day, they will have, uh, they will say, have not these disasters comes upon us because our God is no longer with us. Ayan po. Oh. Ayan po ang sinabi ng Panginoon sa kanila na kung saan ay ito'y mga mga si, uh, sinagip niya doon sa Ehipto, iniligtas niya at doon niya pinapunta sa lupang pangako. Pero ang sabi po ng Panginoon ay magiging kuwang kayo eh. Uh, hindi nyo susundin yung mga covenant at saka yung mga yung mga batas na pinapairal ng Diyos. Oh. Ay pero ay darating kanya mga disaster at makukonsume kayo. At darating ang panahon na yan ay hindi ba ito mga disaster na ito ay dumarating dahil malayo na tayo sa Panginoon? O, yun po, hindi ba? O, nakasulat po yan. Hindi ba? On that day, I will surely hide my face. O hindi nila masusumpungan, o hindi nila makakausap, o hindi nila makikita ang Panginoon sa, sa anumang bagay. O kahit na mga sinyalis o mga mga vision yan ay hindi nila makikita. O kasi nga hindi nila sinunod yung mga palatuntunan. Ayan po. At yun nga ay ang iba sa kanila ay sumamba pa sa mga Diyos-Diyosan. Ayan po. Because of all the evil they have done by turning to other gods. Ayan po. Mga anito. Opo. Marami po kasi na na tao na naniniwala sa ibang Diyos. Ayan po. O yung iba ay talagang walang Diyos. Opo.
Ay talagang ganun eh, hindi ba? Pero nga, ay ang sabi dito ay yung mga disaster ay darating sa inyo. Ayun po ano. Ngayon ay Isaiah forty-three, ah, forty-five verse seven. Ay ito po ang, ang napakatinding verse na kung saan doon po sa <laughs> sa comment section po noon ng Philippine Daily Inquirer ay dito ako nakipagdebate. Opo. Aywan ko sino yung nakadebate ko. Pero ilang buwan yun. Ay ito ang ginamit niyang verse. Opo, ayaw daw niya sa Diyos kasi ang Diyos daw ang pumapatay. Ayun, ay nahirapan po ako na na kwanta idipinsa. O, kasi nag-umpisa kami na lahat kako na nakasulat sa Biblia, pinapaniwalaan ko. O, ay ito ang, ang ginamit niya, Isaiah forty-five verse seven, na kung saan nakasulat ang Diyos ang pumapatay. Actually, sa iba eh, ang nakasulat eh, ako ang humihilom, ako ang pumapatay. Ganun po. Ay ang hirap ko pong pinag-aralan ang sagot. Ito po ano, Isaiah forty-five verse seven, I form the light, I create darkness. Natutuo naman, hindi ba? I form the light, I create darkness. I made peace and create calamity. Yan po ang nakasulat dito. Pero marami pong ibang version ang nakasulat ay ako ang humihilom, ako ang sumusugat. O, o ako ang bumubuhay, ako ang pumapatay. Ganon. Sa iba naman, uh, I create evil. Sa iba po. Kaya, yun ang pinili niya ay ang hirap kong idipinsa. Ang hirap talaga. I create evil, sabing ganon. Aywan ko kung ano ang isa pa. I, I make peace ata, I create evil. Ayun. I the Lord do all these things. Ayan po. Ngayon, ang tanong ko po sa inyo, yung calamity na yan, sino kaya ang gumagawa niyan? Oh. Ay ito nga oh, ang tindi nito eh, hindi ba? Itong verse na ito eh. I form the light, I create darkness. I make peace and create calamity. Ayan po eh, hindi ba? O kaya, para, para mas maintindihan po natin, ah, uh, yan kasi mga calamity na yan, o yung mga bagyo, o yung, yung mga earthquake, Uh, hinahayaan lang siguro, ano, hinahayaan lang na, na dumating. Ganun lang yan, ano? Hindi naman siguro yung I create, ganun, ano? Pero parang hinahayaan niya o pinapayagan niya. Kasi nga ay intindihin niyo po, uh, sino ang nagbibigay sa atin ng, ng liwanag, hindi ba? Hindi ba dahil may kaayusan na ginawa po ang Diyos? O, ganon din po yan. Kung walang kaayusan, ay baka nagkagiwang-giwang na ang mundo. Siya po ang kumukontrol niyan. Ang nakasulat po sa Biblia ay uh, dahil kay Jesus Christ ay dahil kay Jesus Christ po, ang lahat ng kaayusan dito ay napapanatili. Ayun po, yung distansya ng araw, hindi ba? Ay kung lalapit yan, eh, matutupok tayo lahat eh. O kaya kung lalayo yan, ay magiging yelo tayo. Ay sinong mabubuhay sa mundo kung yelo na lahat? Hindi ba? Ganun po yan. Uh, ang kaayusan po, all things wa- was created because of Jesus Christ or for Jesus Christ, and all things hold together. Yun pala. Hold together because of Jesus Christ. Ganun po yan. Ngayon, kung papaboran niya yung mga calamity na dumaan dyan, ay siya din ang nakakabahala dyan. Yan po ang ibig kong sabihin. Ngayon ay sinagutan ko po yung tao na magaling na nakadebate ko nga doon sa comment section ng Philippine Daily Inquirer noon. Siguro mga six years ago yun. Opo. Ay sabi ko sa kanya, eh ano ngayon kung, kung ang Diyos ang pumapatay? Sino ka, kako? Para umangal ka, ay tao ka lang kako eh. Created being ka lang kako eh. Eh bakit ka aangal? Sabi ko. Hindi niya ma- masagot eh. Pinapaalala lang dyan po, dyan sa Isaiah forty-five verse seven, ang Diyos ang pinakamakapangyarihan. Ganun po. At ikaw ay nilalang ka lang, ay hindi pa nga kwan eh. Galing nga sa alabok, hindi ba? Si Ibat, si, si Adan ay galing sa alabok. Oh, hindi ba? Oh. Ay hiningahan lang, kaya naging created being o nagkabuhay. Pero galing sa alabok.
At yan nga palagay ko ang koneksyon natin sa Diyos. O kaya ano ang kaibahan natin sa mga other created being. Ang kaibahan po natin, mayroon siyang hininga sa atin. Kaya siguro alam niya lahat eh. Walang, walang maitago sa kanya eh. Kasi parte siya ng ating being, yung, yung hininga. Kung nawala na yung hininga, in five minutes, ang sabi ng mga doktor, unconscious ka na o patay ka na in five minutes. Aywan ko lang yung mga badyaw, hindi ba? Yung mga badyaw, eh, yung sumisisid sa ilalim ng dagat, nakakagawa sila ng paraan, kahit wala silang hininga, ay okay pa rin. Ay pero ibang, ibang <laughs> kwan yun, ano? Ay siguro napapag-aralan nila, hindi ba? Oo. Uh, Matthew twenty-four verse seven, For nations will rise against nations, and kingdoms against kingdom, and there will be famines, pestilence, and earthquakes in various places. Ito, sinasabi ni Jesus Christ ito, na kung malapit na ang paghuhukom o malapit na siyang darating, ay ito na ang mangyayari. O palakas ng palakas o padami ng padami. Yun po ang sinabi ni Jesus Christ. Nasa hula po yan. At ngayon ga, ngayon lang umaga ay hindi lang pala sa China ang ganun eh. Halos lahat po ng, ng bansa ay mayroong ganun. Opo, na yung malakas ang, ang tubig. Ganun po yan. So, ang kuwang ko lang po dito ay kung mayroong ganito ay manalangin po tayo sa Panginoon. Opo, na sana tayo ay, ay tulungan niya o ilibre niya o kahabagan niya. Opo, kasi ako, wala po akong kaduda-duda na ito nangyayari ito dahil pinapahintulutan po ng Panginoon. Ganun po yan. Ay, ikaw ba naman ang maputulan ng, ng kwan eh, ng daliri o hinlalaki dahil sinagasaan yung bangka o yung, yung rubber boat, sinagasaan ng isang rubber boat. Yung nga, yung, yung China ay mayroon palang matulis na bagay dun sa, aywan ko kung inalagay nila o talagang ganun na yon. O, Na kuwan ang, ang daliri, naputol nung si Facundo, hindi ba? <laughs> O, ay masakit po yun, hindi ba? O, ay lalo na ganyan na dahil nga isinasaalang-alang, hindi ba, ang katahimikan po ng region, ay hindi sila lumaban o hindi sila nagpaputok o hindi sila pumatay. Pero po ay palagay ko, nakikita po ng Diyos yan eh, na sobra na eh. Sobra na yung, yung panghaharas ng China. Pero ako, naniniwala ako na gobyerno lang ng China yung ganyan. Opo, kasi galing po ako ng China eh. Uh, two thousand twelve, nung malapit na ako na umuwi, sinagot ko sila eh. Kasi nga kasagsagan noon na yung kaguluhan dyan sa Scarborough Shoal, dyan sa uh, Panatag Shoal, ano? O yung pinag-aawayan dyan. O ay tinatanong nila ako, bakit naman Simon ganun na na pinaparusahan yung mga fisherman namin? Kasi nga pinaguhuli yung mga fisherman nila eh. O tapos parang minamaltrato. Yun ang tanong nila sa akin nung kapanahunan na yan, two thousand twelve po yun. Pero nung gumanti sila, ay hinaras naman yung mga fisherman natin. Ngayon, pero nung paalis na ako, sinagutan ko sa sinagutan ko po sila. Ay mga professional din po, ay mga engineers din eh. Diniscuss ko sa kanila, tignan nyo kako ang mapa, sabi ko. Ay kasi kung tanungin nila ako, gusto nila akong kwan eh, yung batukan eh. Pero hindi ko naman sinasagot kasi nga eh, isang buwan din ako mahigit dun eh. Pero nung paalis na ako, tignan nyo kako ang mapa ah, sabi ko. Napakalapit kako yan sa amin, ay taga Zambales po ako eh. Ngayon, kung pati yan kako, teritoryo nyo, saan kami kako kukuha ng isda? Sige nga, sabi ko, saan kami kako kukuha ng makakain namin? Oh. Kung yan, ang, yan ay inaangkin nyo kako na teritoryo nyo hanggang dyan.
Hindi sila makaimik eh. Common sense lang naman kako yan. May Google naman kayo. I-Google nyo kako ang mapa ah. Natahimik sila eh. At alam ko na ang ibang mga Chinese ganun din. Ganun din. Oo. Ang nagpapatrabaho lang sa kanila ng ganyan, yung mga Coast Guard nila, dahil sila ay mga taong gobyerno eh. Yung gobyerno. Ganun po yan. Hindi po lahat ng Chinese ay may gusto na ganyan. Opo. Wala silang maisagot eh nung, nung diniscuss ko sa kanila eh. Oh, tignan nyo kako ang mapa ah. Ang lapit niyan kako sa, sa amin eh. Ang lapit eh. Pati ang Spratly Island eh. Ang layo sa kanila yan. Almost kwan yan. Sa mainland nila, almost thousand miles yan. Sa atin eh, pasok yan sa two hundred miles eh. Ganun po yan. At hindi naman tama yung sabi ni Epifanio Labrador na hindi naman lahat ng Chinese ay, ay ganun kasama o mambuli. Ako, naniniwala ako dun. Oh, pero nga, ay ito nga ano, yung mga disaster na yan ay pinapahintulutan ng Panginoon na mangyari yan. Bakit? Ay mayroong i- gustong ipahiwatig. At usually po ay yung sobra na ang kasakiman. Ganun po yan. O sobra na ang kasalanan. At yan po ang nabasa natin po dun sa Deuteronomy, hindi po ba? O, kaya yan po ang aking paniniwala. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at pinapanalangin ko po sa Panginoon bago ako mag-umpisa ay sana yung mga nakakapakinig ay magkaroon ng wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. Ayan po ano, at muli ay isang magandang umaga po sa inyong lahat, mga kababayan, mga minamahal, good morning po sa inyo, hello po sa inyo, at salamat po sa inyong pakikinig. Ano, marami pong salamat.